Hi guys! Kami ay pupunta ng San Jose del Monte dahil birthday ng aking papa. sixty-three birthday niya. See you there! Hello guys! Kamusta po kayo? Welcome back again to my YouTube channel, Michelle Zeuqirne, Kapitanang Lakwatsera. Hello, hello! Ayan, driving na si Honey. Andito na kami sa Heritage. Dito na kami sa Muzon. O, di ba? Ang bilis. May mga ukay-ukay pala dito sa Muzon Terminal.
Bibili kami ng cake para kay Papa. Yan, ito na yung mga cake. Ito yung binili ni Ani para kay Papa. Ayan, Goldilocks. Dito sa Terminal Muzon.
So, ayan guys, inaayos na yung cake ni Papa. Nilalagyan na ng bulaklak, mga kung ano-anong mga decoration dyan sa cake ni Papa. Ang galing nilang magganyan-ganyan, ano? Ano bang tawag dyan sa nilalagay nila guys? Hindi ko lang maano kung ano yung tawag na yan. Ang alam ko yung bulaklak. Pero yan ata yung ano, yung parang leaves ng bulaklak. So ayan, ready na niya yung panglagay niya ng ano, ng pangalan.
Ramiro, Ramiro.
Ayan, tingnan natin, pagmasdan natin mabuti.
Michelle.
Ang galing niyang gumawa, no? Tingnan mo, oh. Yung lettering pa lang ng pangalan ng happy birthday. Ang galing niya naman magsulat, di ba guys? Ang cute. Nakakatuwa, no? Ang galing-galing niya magganyan. Ako hindi ako marunong ganyan eh. Kasi hindi ko naman pinag-aralan. <laughs> Hehehe. Pero kung pag-aralan ko yan, matututunan ko rin yan. Di ba guys? Ayan, tapos na. Binabox niya na. Ay, nakabox na pala siya. I-ribbon niya na pala. Lalagyan niya na ng ribbon.
Eh, nag-ask pa siya kung di daw siya kita.
Ha?
Mahiyain si ma'am.
Thank you.
Ayaw magpakita sa video or camera.
Ayan na, punta na kami sa bahay ng si Honey. Uwian na. Ito kami nakapark eh. Sakay na kami. Wow, sobrang init. Too much. Too much hot, hot. Yawn.
Inaayos na naman yung perya dito, oh. Talagang tinatayo yan kapag ka every ano, bago magpasko. Narinig ko na yarn! Yan, kanan na tayo. Lapit na tayo sa bahay. Ng puso kung mayroon ka ng iba, nakita pa rin sa'yo sinta. Walang katulad mo, bakit nga ba? Mahal pa rin kita. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit na damdamin mo, San Jose. Ayan na, dito na kami. Ayan na, ang bahay, natatanaw ko na.
Ayun na. Ayan ang bahay namin.
Dito na kami sa bahay.
Anuan mo ng ano, two times a day yung
Ayan ang aking pamangkin. Hello, hello.
metformin.
Hello to my vlog.
Tingnan mo to.
Ano yan?
Wala sa loob yung metformin.
It's pocket. Picture. Ano to?
Tina, yung dahon.
Ano to?
Mm.
Ay, okay. Ano to?
Ah, King, hindi ka nagmamano.
Uy, King King, magmano ka ron kay Lola, dali.
Okay, paano ka kay Lola, oh? Dito, oh.
Ito ang simpleng handa ni Papa.
Mamaya mo na, be.
Magdong ka nga sa tatay mo muna.
Chicken, pansit, at sinigang na buto-buto.
Sabi mo kay mama mo sa taas.
Hello?
Ayan, kanin, chicken.
Chucky, hindi ang Chucky to.
Ayan, nagsasandok na si Pader.
Hello, Glenn. Pupunta ka mamayang gabi sa bahay.
Siya yung may birthday, si Mama.
Eh, siguro mga alas siyete, nandun na ako siguro.
Ayan. Ayan, niluto ni Papa.
Mga seven.
Ayan, ang may birthday si Papa.
Mm-hmm.
<laughs> Papa, ilang taon ka na?
Hello, Glenn.
sixty-three.
sixty-three ka na? Oo, oh, sixty-three years old na pala si Papa.
Hello?
Ay, hello, King King. Hello to my vlog, dali.
Pada ko.
Hello, aba may esplada daw siya.
Hello, Glenn.
Sino bigay?
Kuya Nigel.
Oh, Kuya Nigel daw niyang nagbigay.
Hello, Glenn. Hello?
Ayan, oh. Ang isang makulit na bata.
Hello, hello.
Hello. Hello.
Hello, Glenn.
Hello.
Yung inatid na,
Bo, may topa ka.
Hello?
yung inatid namin sa,
Hello?
Yan.
sa Saudi.
Kain tayo, guys.
Nandiyan ka ba kay Epa?
Kain na. Kain muna kami, guys. Mamaya na namin i-open ang ano, cake ni Papa. Yung binili niya. Meron pa palang isa. Anong tawag dito, ma?
Ano yan eh?
Adobong ano yan?
Pampulutan na yun. Ano ba ito tawag dito
Pampulutan, ano yan?
Eh,
yung, ano to, Dani?
Adobong
isaw.
Ay, isaw.
isaw. Ayan, din ninahalo na ni Mader. Tapos kakain na kami. Nakalimutan ko yung stand ko.
Dandan lang.
Ano yan, An? Ayan, si Rosan, oh.
Oh, kumain na kayo.
Tumaba na si Rosan.
Anan.
Lakas sa tulog eh.
Nung dumating siya galing ng ano, Saudi payat, ngayon tumaba na siya. Ayun na, happy birthday daw. Happy birthday, kanta mo na, kanta. Happy birthday to you.
Happy birthday, Lolo!
Happy birthday to you.
Lolo birthday. Sabi
Birthday.
Happy birthday.
niya kanina, happy birthday, Mama.
Ako, late ako.
Lapit na birthday, Mama.
Akin yan.
<laughs>
Mama An-An.
Ay, oo nga pala, no? Lapit na nga rin pala birthday mo, twenty-five, di ba? Uy, sa'yo yan!
Akin yan.
Sino si Anan?
Ako sa'yo.
Naku, inangkin na ng isa, oh.
Ako nito.
Sa kanya daw yun, oh, Papa.
Late, late.
Sa kay Liklik daw yung cake.
Oo. Eh.
Ate, mau mauna na kayo. Mamaya na kami.
Kain na, sabay na.
Yan, kain na. Kain na tayo.
Lolo birthday.
Day! Aba?
Ako birthday.
Sino yung may birthday?
Lolo.
Lolo, oh, dali sabihin mo, happy birthday, Lolo!
Lolo.
Birthday, Lolo!
Happy birthday! Happy birthday! Ano yan? Achoo!
Sige na, kain na.
Bird!
Ha?
Bird, two bird!
Ah, bad you? Bad? Bad yun?
Dami.
Dahil mong alam. Oh, may birthday oh.
O, ano, sumabay na kayo.
O baka malaglag yan, masisira. Di na natin makakain mamaya yan.
Hindi alam ko. Lagay mo lang dyan. O, halika na, halika na, halika na kayo.
Yan, kakain na kami.
Manok, malaman.
Ayan na si Honey, si Nanay.
Ha? Sinigang na, tol.
Ikaw, Lek, anong kakainin mo, Lek? Aba, tsura mo. <laughs> Tsura mo, ah. Lek-lek, ah.
Ako mama.
Wow.
Oh, may second batch, oh. Sila naman ang kakain. Kami tapos na. Si Dagol.
Birthday.
Happy birthday.
Birthday ko ngayon, nakapula ako.
Oo nga, birthday mo ngayon, nakapula ka. O, ayan na. Nagkakagulo na sila. Amira! Asin!
Tignan mo masama si tita.
Amira! Ache!
Tita, ito tita.
Aba, bakit siya?
Ito tita.
Aba, maldita!
Panis.
Tinuturuan ng mami ah! <laughs> Sabi niya, tignan mo lang masama yung
Talaga.
Gento!
mami mo.
Gento!
Gento daw, gento.
Gento! Gento!
Marunong!
Ay, nakuya Kento.
Ako marunong!
Ayan daw, Gento!
Ikaw, ikaw, ikaw.
Gento!
Gento. Paano yun? Gento.
Aba, sayo si Amira ah!
Gento!
Love, love, tita ah!
Gento!
Wala, food is life to eh.
Gento! Gento!
Food is life.
Sino ba yung nandito?
Food is life yun.
Ay, si Aaron ah. Aaron! Eh, anong ginagawa mo dyan? <laughs> Ano si mama, di ba mo naliligo?
Oo nga, ngayon nga lang kasi
Si Papa, si Nanay, si Hani, si Kuya Dani.
Hindi. Gusto, ano niya pa?
Yan.
Minsan, lalapit pa sa'yo. Pa.
Amira!
Amira Ibolet. Diba pa? King Kenji.
Amara Bula.
Si ano lang. O, kanta nyo na. One, two, three, go!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Yay! Happy sixty-three birthday, Danilo Gabriel!
Ayun na, inaan.
Ano? Papa, ano masasabi mo? Sa ano? Sa cake mo? Bigay sa iyo yun eh, ano yan eh.
Uh, salamat sa mga nakaalala at nagbigay.
Aha.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Oh, baka iyak tayo dyan ah.
Sa iyo, Ramil, thank you.
Oh, thank you daw.
Uh, happy.
Oh, Mama, ano masasabi mo sa birthday ni Papa?
Um, marami pang birthday dumating.
Yes.
Okay. Oh, isa-isa ha. Ano sabihin mo?
Parang aabot tayo ng kwenta nito.
Happy birthday, Lolo!
Happy birthday la.
Baba dyan!
Aba, aba, aba,
Uh,
Happy birthday, Lolo!
kalundi. Oh, ikaw, ikaw.
Happy birthday, Papa!
pabili ka ng ano ba eh.
Sa wakas! Nagbago na yung wish ni Papa. May anak na si Bubo.
Ay, ah!
Ano?
Ay, ikaw, ikaw.
Happy birthday sa tatay kong gwapo na
Wow!
Baba ko dyan.
kamukha namin.
<laughs>
Long life, good health, at ano lang, laban lang.
Sige.
Oh, ikaw, welcome to birthday.
Ako pa talaga.
Laban lang.
Oo.
Ano lang, at tagay para sa tagumpay.
Eh.
Happy birthday, Papa! I love you.
Eh.
More, more birthdays to come. <laughs> Uma!
May uma pa.
O, di ba?
Sige na, sige na.
Si pa, si, si Kuya Danny.
Bili ka ng...
Ano masasabi mo?
Birthday, Tay! Sana mabapaboday, mabuhay mo, Tay.
Happy birthday. Okay. Si Nanay. Nanay, masasabi mo, Nay? Happy birthday.
Happy birthday!
<laughs> Si Ramiro, nasan?
Kanina, yan.
Asa si Ramiro?
Nasunog yung ano, yung mante.
Asa si Ramiro? Ano masa- dito ka. <laughs>
Nasunog yung mante.
Mama, dapat si Papa
Ano daw sasabihin mo? Sabi lang. Happy birthday. Yun lang.
Happy birthday pa.
Ayan. Happy birthday, Pa! God bless!
Eh,
Happy birthday, Papa! Love you, Mama! Chup chup! Long, long life! Good health! Ano pa ba, Amira? Ano pa? Ah.
More candles to blow!
Happy birthday pa.
Ba, ang aga-aga ba? Natutulog ka na dyan?
Oh, di talaga.
<laughs> Ah, si Aaron, si Morgan.
Andun.
Happy birthday.
Happy birthday!
Yun lang.
Hmm.
Sabi mo, happy birthday, Lolo. Happy birthday, Lolo.
Hmm. Doon na yan.
Ano yan? Ang tamad. Happy birthday, Papa.
Sama pa ako doon.
Oo, kasama ka. Bilisan mo. Dali na.
Nakaubad ako, tingnan mo naman.
Oh, hindi, okay lang. Happy birthday, Papa.
Papa birthday. Good health.
Oh, tapos.
Long life.
Tignan mo yung cake, binagyo. <laughs> Kanina buo, ngayon buo ano na. Ubos na. Nagkakainan na sila ng cake.
Ano mga kumain na?
Tiana. O si Amira, ubos na. Lala. Nakikipag-agawan pa si Amira, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, si Amira, oh.
Ayaw niya kasi
Dati baby pa, ngayon laki-laki na. Oh. Si nanay. Kumakain ng cake si nanay.
After namin sa birthday ni Papa, ay nagtungo naman kami sa S M Marilao.
Nandito kami sa S M Marilao. Inaantay namin sila Honey kasi nakapark sila. Naghanap sila ng parkingan. So habang nag-aantay kami, umupo muna kami rito kay Cherries. Ayan. Kasi si nanay hindi pwedeng ano, tumayo na matagal, mangangawit. Kaya umupo muna kami. Ayan si nanay. Tinatanaw niya si Honey tsaka si Kuya Danny. Ayan. Napadaan lang kami dito kasi sinabay na namin si Lydel kasi dito siya pumapasok sa S M Marilao. Kaya yun. Oo nga. Ayan, sa Crocs. Basta dito ang pasukan.
Ayan si nanay. Si nanay tumitingin-tingin ng order. Ayan na. Pero hindi naman kami kakain eh. Nakiupo lang. Ayan na yung dalawa. Si Kuya Dano tsaka si Hanay papasok na. Ayan. Ayan na siya. Ayan na.
Yan, lakad na kami. Punta na kami sa, ano, sa bilihan ng pagkain sa kabila. Ay! Nahirapan si nanay. Teka, teka.
Ito na kami, department store. Hindi kasi kami nakapunta ng Pulo eh. Kaya dito na lang daw siya bibili ng mga ano, tulad ng baboy na pang-ulam isang linggo.
Ano ba yung melon?
Ay, saan? Ay, sorry. Saan? Ah, oo, melon. Si nanay. Doon daw kami ni nanay.
Saan yung tayo? Parang hindi na ako na
Si Kuya Danny nasa likod ko. Ayan.
Bawang, meron ka ng bawang.
Meron.
Sibuyas.
Ay, Reruya, ba't ganito pagkakan mo? Konti lang kunin. Ilan na ba ito? Ayan, one, one, one hundred?
Ito si Aning Mogu-Mogu.
Ano Royal?
Paborito niyang juice yan eh. Royal?
Mm.
Tropicana lang meron. Twister.
Ayoko niyan, Royal.
Ayaw mo niyan? Nani, wala daw ba Royal?
Wala, hayaan mo na.
Royal?
Mm.
Tama na. Okay na.
Bawag sa bandagdagan. <laughs>
Si Danny baka may gusto.
O, Dani, Kuya Dani daw. Baka daw may gusto. Ani, Kuya Dani daw, baka may gusto. Sabi nanay. Lilibre ata si nanay eh. <laughs> Lalagay na ni Kuya Dani. Bayad na kami. Si nanay. Ang ganda. Dito kami ni nanay sa labas. Nag-aantay ng sasakyan. Dan dumating. Kasi, andun sila, kinuha yung sasakyan. Sabi, dito lang kami. Ah, di ba nanay, dyan lang ka tayo, dito lang tayo, di ba? Antay namin sila.
Uwi na kami.
Naghala na nanay.
Nakagala na si nanay. Dalawang gala ang ginawa ni nanay. Pumunta ng birthday at pumunta ng S M Marilao.
Dati pagka ganyan madilim, alis wala.
Wow, ang ganda oh. Mga kapatid, tayo na magsama-sama. Rock and roll hanggang umaga.
Dito na po nagtatapos ang ating video. Huwag niyo pong kalimutan isubscribe ang aking YouTube channel at i-hit niyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong videos na ilalabas ko pa. Salamat! Ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat. Bye!